Hi guys, good morning sa inyong lahat. Kamusta kayo sa inyong mga tinda-tindahan? At dito sa amin ay maulan pa rin, medyo umaambon-ambon. Mayroon uli akong i-share sa inyo na pangyayari kasi kinonsulta ko muna ito sa aking kaibigan din na vlogger kung pwede ko bang gawing content or pwede kong i-share sa inyo dahil ito ay medyo hindi magandang mga sinasabi about sa atin kasi hindi naman lingid sa inyong kaalaman na sa aking mga video, maraming blessing na dumating sa amin. May nag-sponsor sa akin mula sa cellphone, sa fridge, sa TV, lahat na, 'di ba? Hindi ko 'yan tinatago, lahat 'yan ay binablog ko para naman maka-inspired naman ako sa inyo or sa iba nating mga kapwa content creator. So ngayon, merong natutuwa, merong hindi. Dito sa amin, sa lugar namin. Merong natutuwa, merong hindi. Yung iba, masaya kunyari, pero nakikimarites na pupunta dito tapos tinitingnan nila kasi nagpo-post nga ako sa social media, sa FB. Kasi gusto kong i-share, gusto kong makita din ng nagbigay sa akin na pinapasalamatan namin sila, 'di ba? Kaya yun yung purpose ko, hindi ko pinagmamalaki yung mga natanggap namin na kumbaga ipagmayabang mo, hindi ko yun gawain, hindi ko yun ginagawa. So ngayon, pumunta dito yung aking isang kamag-anak. Siyempre, hindi natin pwedeng i-mention yung mga name nila. Punta dito nung isang araw pa. Nagkukwento siya sa akin na hindi ko daw deserve na magkaroon ng mga mamahaling gamit dahil hindi ko naman pinaghirapan, 'di ba? Hindi ko deserve. So, ang nagbigay sa akin niya, nagsasabi sa akin na deserve ko magkaroon ng magandang buhay dahil sa aking hard work na ginawa. Pero yung nagsabi niyan sa akin na hindi ko deserve kasi hindi ko pinaghihirapan. Yun ang masakit eh. Kasi di ba binigay yan eh, regalo or gift sa amin, di ba? Bakit kung magbibigay ka ba ng regalo, dapat mo bang pagtrabahuhin yung ibibigyan mo ng regalo? Di ba yun yung ano doon eh, yung point doon. Kaya nga binigyan mo siya ng regalo kasi wala siya. At gusto mo siyang bigyan ng gift, di ba? So ngayon, nag-usap kami na yun daw yung sabi sa akin na hindi ko deserve. Sabi ko, Naghirap naman akong gumawa ng mga content, 'di ba? Kagaya ko, kung hindi ako content creator or hindi ako nag-YouTube or nagba-vlog, hindi ko yan sila nakilala. So, nang dahil sa pag-YouTube ko, sa pagba-vlog ko, nakilala ko yan sila, yung pamilya na yan na tumutulong sa amin ngayon, yung lahat ng mga bagay na ini-sponsor nila. Sa pagba-vlog ko yon sila nakilala. So ngayon, ano ang ibig sabihin na hindi ko deserve, 'di ba? 'Di ba tayong mga nag-YouTube ay naghihirap din? Pagod at puyat yung puhunan natin sa pag YouTube natin, sa paggawa natin ng mga content. Bakit? Basta-basta lang ba gumawa ng content? Mahirap din naman gumawa ng content, 'di ba? Yung kagaya nito, nagyayaw-yaw ako dito, 'di ba? Bago mo ito gawin, pinag-iisipan mo muna ng maigi kung anong dapat ang lumabas sa bibig mo na hindi ka nakakasakit sa kapwa, 'di ba? So, sa pagbibideo, sa pag-i-edit, sa lahat ng bagay na ginagawa nating mga content creator, alam kong relate kayo sa mga sinasabi ko kasi sa mga kasamahan ko na nag-YouTube, 'di ba? Mahirap ang gumawa ng content. So ngayon yun ang sabi na hindi ko daw deserve. Masakit yun sa part ko na parang hindi siya masaya sa mga natanggap namin. Pero dapat i-ignore ko lang, no? Parang baliwala lang. Pero siyempre tao tayo eh. Parang masakit din. Kasi hindi lang naman yan lang ang sinabi. Pero yan lang yung sasabihin ko sa inyo. Kasi yung mga ibang sinabi is hindi na maganda sa ano, hindi na maganda sa gaya nito sa social media, hindi na maganda. Parang hindi na ba magandang pakinggan dahil nasa ano tayo eh. <laughs> Nasa social media tayo. Ayoko naman na magsabi ako ng hindi maganda dito. So yun lang ang i-share ko sa inyo guys na bakit ganun yung mindset ng mga kapwa natin, no? Kung mayroong taong nagkaroon ng blessing, mayroong taong medyo umangat, hindi sila masaya. Hindi naman lahat. Siyempre, may mga tao namang mabuti ang kalooban, di ba? Pero yung sa mga ganyan ang mindset ba, bakit hindi sila masaya? Dapat kasi isipin mo na, ay, mabuti naman at siyempre sila, mahirap yan sila, hindi yan sila, hindi nila kayang bumili ng ganyan. Hindi ko kinahihiya na sinasabi kong mahirap kami kasi mahirap talaga, galing talaga kami sa hirap. Sus, kung alam nyo lang kung gaano kami kahirap noon.
Hindi ko sinasabi na kiniklaim ko na mahirap talaga kami hanggang kailan. Siyempre kaya nga tayo nagsisikap, 'di ba, para maahon tayo sa kahirapan. Yun yung point ko. Kung yung kahirapan yung sasabihin, sus, sa hirap na pinagdaanan namin. Yung bahay namin noon, isang kubo na maliit. Ngayon yung anak ko nag-asawa ng Amerikano, 'di napunta doon sa bahay ko na tinitirhan namin ni Robert. Na pero may tindahan, pero maliit talaga. Sus, napunta doon yung manugang ko na Amerikano ngayon, yung naging asawa rin na ng anak ko. Siyempre pagkatapos kumain, siyempre magsiesta-siesta muna. Alam mo ba, nahiga siya, hindi siya kasya doon sa kubo namin. Kaya ang ginawa, doon talaga siya sa harap ng pinto humiga para yung dulo ng paa niya ay sa labas ng pinto para lang makahiga siya ng diretso. Yun yung bahay lang namin noon. So, 'di ba, sino ba ang magsabi na hindi mahirap? So, ganun kami kahirap noon, guys. Ganun kaliit ang aming tinitirhan ni Robert. So, sa pagsisikap namin ay medyo gumanda-ganda naman yung aming pamumuhay kasi si Robert naman ay masipag yan. Hindi yan nagpapahinga. Halos araw-araw yan, walang tigil sa pagtatrabaho ng kung ano-ano na lang hanggang sa maka-ipon-ipon kami. So, nakapagawa kami ng medyo malaki-laking bahay. Kaya lang sinira din yun ng road widening. So hanggang ito na nga yung bahay namin. Ito din ay galing din sa pagsisikap ko na makabuo ng tindahan na medyo malaki-laki. So lahat ng puhunan ko doon, ito yung pinanggagawa namin ng aming bahay. Kaya hindi talaga umasenso yung tindahan ko kasi every time na lumaki ay mayroong mangyayari na ganito. Pero sa ngayon okay na kasi meron na kaming bahay na kumbaga permanent na na bahay. Yung hindi na basta-basta magigiba ng ano, ng bagyo kasi semento na yung pinakadingding niya. So yun lang ang ano ko, no, ang iniisip ko na bakit hindi sila masaya. Hindi sila masaya. Pero ako, proud ako sa sarili ko na naging vlogger ako na kahit ang sinasabi nila sa akin ay poor vlogger daw ako. Kahit yun ang sinasabi nila, tinatanggap ko yun kasi totoo naman yun na hindi pa tayo sikat, di ba? Hindi pa tayo kilala ng tao, hindi pa nga tayo monetize. Pero nagsisikap tayo na balang araw ay makaano din tayo, makaahon din tayo sa kahirapan. Kumbaga, kikita din tayo sa paggawa natin ng mga content. Yun lang yung point ko doon. Kaya, sinare ko lang ito sa inyo guys kasi gusto ko ma-inspire din kayo sa mga blessing na dumadating sa amin. Sinishare ko talaga yan para naman maka-inspired ako sa iba na gustong gumawa din ng mga ganitong trabaho. O gusto nilang maging content creator na hindi hadlang yung edad, basta matyaga lang tayo at masipag.
Yun yung pinakapuhunan natin sa paggawa ng mga content sa ating mga vlogger. Meron namang nag-successful, mayroong hindi. Pero syempre, ang hinahangad natin ay maging successful tayo. So, sa nag-i-sponsor sa akin, <laughs> maraming maraming salamat at hindi niyo ako pinapabayaan sa mga ganitong sitwasyon. Andyan kayo palagi na nag-i-inspired sa akin at nagbibigay ng mga blessing ninyo. So kami ay masayang masaya sa mga tinatanggap namin at yan ay lahat pinahahalagahan namin. So kung sila ay hindi masaya, kami ay masaya. At balang araw ay sasabihin ko rin kung sino yan sila ang nag-sponsor sa amin. Kasi ako naman, may word of honor naman ako. Siyempre ayaw nila, gusto nila ng privacy, 'di ba? Kaya hindi ko binabanggit kung sino yan sila. So, sana lang ang taong nagsasabi niyan sa akin, sana i-touch ni Lord yung kanyang puso na hindi na niya gagawin yan sa iba, sa ibang mga tao. Maging masaya na lang siya sa mga blessing na dumadating sa iba. At sana siya rin ay magkaroon din ng blessing para maging masaya din ang kanyang buhay, na hindi siya makialam sa buhay ng iba at maging masaya siya sa mga blessing na tinatanggap ng iba kasi ito ay pinaghihirapan din nila. At yun lang guys ang aking share sa inyo. Sana na-inspired kayo at sa mga nagbabalak din mag-vlog, okay lang kasi ako nag-umpisa ako na hindi ako marunong pero ngayon ay natuto na. So hindi hadlang ang edad kasi ako <laughs> may edad na tayo, 'di ba? Halata naman matanda na tayo pero sumubok pa rin akong mag-try mag-vlog. So ngayon ay malapit-lapit na tayo na medyo malayo-layo pa. <laughs> Binubuo pa natin ang ating watch hour at sana lang ay matapos ko na rin yan para naman kahit paano makapag-apply na tayo. So hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa manonood nito at thank you so much sa aking sponsor at mahal namin kayo. At sana na-inspired ko kayo guys sa aking video ngayong araw at makabigay ito ng kaunting kaalaman na tayo ay huwag magsabi ng hindi magandang salita sa ating kapwa. Isipin natin palagi na mayroong nakikinig sa atin, mayroong nanonood sa atin. Kahit hindi natin sinasabi, kahit sa ating isip lang, alam na alam niya na nag-iisip tayo ng hindi maganda. So hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. God bless sa ating lahat. Bye!